Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video. Hindi ko alam kung nag-viral to. Regarding pa rin to dito kay Pastor Quiboloy at sa mga kabutihan daw na ginagawa niya. Yan nga po ang lagi kong sinasabi. I have nothing against with these people. I'm against with what they are doing. So, dito sa video na to, napakabuti ni Pastor Quiboloy. Pero makikita natin na totoo ang kasinungalingan madaling gawin, pero mahirap takasan. Lalo na pag kulang kayo ng koordinasyon at komunikasyon sa isa't isa.
Ako po, hindi ako member ng Kingdom. Pero ang akin ng pagrespeto kay Pastor, mahigit pa siguro sa member. Grabe po ang aking pagrespeto kay Pastor Quiboloy. Lahat sa kanya tulong. Lahat po siya ay bigay. Kahit hindi kilala, tinutulungan. Kahit hindi kilala, dinadamitan, pinakakain, pinag-aaral, kinakausap pag may oras. Ganun po siya. Walang kayabang-yabang. Simpleng-simple lang. Pag dumating sa isang lugar, nandyan lang siya. Pag hindi sinalapi, ganun lang, ganun kasimple. Pag nagsalita, simpleng-simple. Ganun po siya, wala po siyang yabang. Yung kanya sinasabi, irespeto natin yan.
So ito nga, 'di ba? Sobrang napakabait at napakabuti ni Pastor Quiboloy para dito kay Mike Abe. So, yan ang lagi nilang sinasabi na mabuti, mabait si Quiboloy. Ang lagi ko namang sinasabi, wala pong kumukwestiyon sa kabaitan at kabutihan ng pastor nyo. Yun po ang lagi niyong tatandaan. Ang kinukwestiyon po ng tao, yung kasamaan na ginawa niya. Hindi porket pastor ka, oo, totoo, marami din namang mga pari na gumagawa ng mga kahalayan. So, yun din naman ang mga question mark na pumapasok sa isipan ng tao. Pero kasi ito kay Pastor Quiboloy, hindi lang isang tao ang nagsusumbong eh. Marami. So, pag titingnan natin, parang one is enough, twice is okay, thrice is too much. Parang gano'n ang nangyayari. So, yung iba, paisa-isa lang. So, parang yung ibang tao, sige, okay lang, isa lang naman yan. Pero pag sobrang dami, iba na po yun.
Hindi ho biro. Kasi napakabait po ng aming mahal na pastor. Napakabait niya, sa totoo lang.
Hindi ka ba nahihiya? Ang ganda-ganda nito, binato-bato mo ng ganyan basta-basta. Wala kang Manners?
Oh. So, anong nangyari? Ba't naging ganon ang naging reaksyon nitong si Banat By? So, ibig sabihin ba, kumontra itong si Abe kay Quiboloy in the last minute? So, eto yung video. Oh, yan yung sinasabi ni Banat By na hinagis niya. So, anong nangyari? Kumontra na rin si Mike Abe kay Quiboloy? So, nasaan ang mga pinagsasabi niya na mabait at mabuting tao itong si Quiboloy? So, nawala na ng parang bula? Oh, anong nangyari? So, kayo-kayo talaga rin ang naglalaglagan. Kayo-kayo ang naghihilaan, kayo-kayo ang nagsisiraan.